Aside nga pala sa audio features nito, yung camera na nilagay ko rito, meron din siyang colorvu technology. So, ang ano ba ang colorvu technology? Ang colorvu. Okay, hello mga RKI. So, ito ang gagawin naman natin ngayon ay CCTV installation. So, ang request ni client, 4 channel, then 4 camera indoor, then dapat with audio. Naririnig niya yung nandun sa mismong area. So, kaya kinakabit natin dito one by one. So, nagre-ready tayo, itotox natin yan. Siyempre, kailangan natin ibarena yan. So, dito kung mapapansin nyo yung attire natin is naka-short tsaka tsinelas lang tayo kasi mababa lang naman yung kakabitan natin ng camera. So, safe naman siya kahit hindi tayo proper gear dyan. Kasi nga mainit yung area. So, ito lang yung pinakamataas na area na kakabitan natin. So, papansin nyo, nasa dulo na tayo ng hagdan dyan. Tapos, ayan, mamoldingan natin para tagong-tago yung mga wires niya. Kasi kapag yung iba na nag-install, hindi na siya nilalagyan ng molding. Kaya lang, lutang yung pinaka-wire niya. So, dito kahit na gumamit tayo ng molding dyan, affordable pa rin naman yung budget na binigay natin kay client. So ayan, isa-isa na natin ini-install. Pagkatapos ikabit na yung audio at saka yung pinaka wires niya. So sesame wires po yung ginamit natin dyan. So ito, ayan, ina-align na natin kung saan natin ipo-focus yung camera para habang nasa taas pa tayo is makita na kung saang angle ilalagay. Okay, then si-secure natin yan para matibay. Ito yung molding na ginamit natin. So hindi niyo mapansin yung mga wires niya, tagong-tago. So ito naman yung sa pinakamataas na area. So dito sinisecure natin yung wire para matibay at hindi siya basta-basta madidisconnect. Aside nga pala sa audio features nito, yung camera na nilagay ko rito, meron din siyang colorvu technology. So, ang ano ba ang colorvu technology? Ang colorvu technology, ito yung full recording ng colored kahit medyo low light na yung area. So, ibig sabihin kahit madilim na, recording pa rin niya yung colored. Unlike dun sa ibang CCTV camera, kapag gumabi na, ang output ng video na nare-record niya is black and white lang kapag low light na. So, yung technology nito ay colorvu na. So, kahit madilim, so kitang-kita pa rin yung tao, makikilala mo kaagad siya kung meron mang pangyayari kasi nga color video na po yung nakalagay sa features na camera na to.
Okay, ito naman, sineset up na natin, no? Explain ko rin. Bali, ang CCTV, hindi basta-basta mabubuksan without administrator password. So, kahit na halimbawa sirain nila yan, so hindi pa rin po basta-basta mapapakinabangan yan ng ibang tao kung sakaling puwersahin nilang reviewin ng camera without permission ng pinaka-administrator. So, ito na yung latag natin ng molding. So, kahit papaano, napakalinis po niyan. So, wala tayong makikita dyan na salasalabat na wire. So, ayan, from the bottom to the top. So, ito naman yung after cleaning na, no? So, ayan, sesame siya. So, medyo makalat yun. So, ginawa natin, nilagay natin sa isang box para hindi kumalat yung mga wires niya. Kasi pag tinalian lang yun, sabog-sabog pa rin yan. So, ito naman yung molding niya sa loob. Ito naman yung finished product na nilagay na natin sa wall yung kanyang monitor as a client request. Thank you!